Hello po, good morning. Shout out ko lang dun sa hiring Dubai cleaner, yung nasa TikTok. Shout out ko lang yun yung kagabi. Ah, pinapakinggan ko lang lahat ng mga sinabi mo against sa akin. Alam mo, naawa lang ako sa mga kababayan. Alam ninyo na bawal ang cross country. Alam ninyo yan. It's illegal. Pero ang isa ka sa napakatigas ng ulo mo na nag-iinom ka pa habang naka-live sa TikTok, pinagmamayabang mo pa yung agency mo na ang dami nyo na natulungan at kung ano pa sinasabi mo sa gobyerno ng Pilipinas, dami mo pa rin sinabi sa akin. Don't worry po, lahat po yun napapakinggan ko. At nire-report ko na po. Don't worry, kaya good luck na lang sa iyo, ha? Good luck sa iyo. Kikilos kami para malaman mo kung sino si chairman, okay? Kikilos kami para matigil yung kalokohan mong pagkukumbinsi ng mga cross-country.
यार वहाँ से वायर कर लिया देखो। हाँ इधर है। हाँ ये कर
Okay lang po magbigay ng trabaho sa kapwa natin Pilipino, pero dapat legal.
हैं
Wala pong, wala pong bumabawal sa inyo.
चार्ज नहीं है, पता नहीं भूल गया।
Pero yung mangungumbinsi kang nakainom ka pa habang nagla-live, pinagyayabang mo pang umiinom ka ng Red Horse, ha?
लोग बात नहीं है, हम लोग चलाने वाले हैं। आप कर दिया तो हम लोग अपना काम कर रहा है ना।
Dapat siguro sa'yo ma-deport hanggat maaga para matigil yung kayabangan mo. Ang dami mo pong sinabi laban sa akin, di ba? Ang ilan lang naman yung tinanong ko. Tatanggap kayo ng cross-country. Pero pag nagka-problema yung O F W, sasagutin nyo ba? Saan nyo dinadala? Dinadala nyo sa Polo O A. Gobyerno pa rin yung tumulong. Sinong kasal-, sino may kasalanan? Biktima? Ang daming nabibiktima. Ang daming nga na nasa pulo. Nang dahil sa cross-country, hindi maayos-ayos yung mga papel. Alam ninyong bawal yan. Alam ninyong illegal yan. Pero isa ka sa napakatigas ng ulo mo. Hindi ko malaman kung babae ka ba o tumboy. Nanahimik na lang ako kagabi. Pero lahat pinapakinggan ko ng mga sinabi mo. Don't worry po. Kikilos kami para malaman mo po. Okay? So ingat ka na lang. God bless sa'yo. Pagpatuloy mo yung pangungumbinsi na yan.
I-report ka po namin sa kinauukulan, i-report ka po namin sa gobyerno ng Pilipinas. Maniwala ka para makilala mo po si Chairman. Okay? So good luck sa'yo. Ingat kayo dyan, pati dun sa babae na nag-comment, ah, nandoon na kasama mo dyan. Ingat po sa inyo. God bless sa inyo, okay? Ingat kayo lahat.